Arestado ang dalawang suspek matapos na makipagtransaksyon ng mga ito sa isang operatiba na nagpanggap na pusher buyer. Dumating sa Sitio Malaking Irrigation, Barangay Talipan ng nabanggit na bayan ang dalawa na sina Willie Javier Arcera, 54 anyos, ng Sitio Santa Ana, Barangay Silangang Maligboy, Pagbilao, Quezon, kabilang ito sa high value individual. At si Nolito Bernal del Rio, 52 anyos, ng Intertown Home Subdivision, Barangay Bukal, Pagbilao, Quezon, na sakay ng black gray motorcycle. Hindi alintana ng mga suspek na si Police Corporal Al John Tiñana ang kanilang pinagbentahan ng isang heat-sealed transparent plastic sachet o shabu na binayaran ang mga ito ng 1,000 pesos. Matapos ang bentahan ay hinuli na ang dalawa ng nasabing pulis kasama ang mga backup nito. Nakumpiska pa sa pag-iingat sa unang suspek ang limang pirasong heat-sealed transparent plastic sachets, isang color yellow plastic container, isang digital weighing scale, ₱1,000 na ginamit sa buy-bust operation at isang unit ng Honda motorcycle color black gray. Umabot sa halos 12 gramo ng hinihinalang shabu ang nabawi na ang halaga nito ay aabot sa 244,800 pesos. Ang mga suspek ay nasa pangangalaga ng Pagbilao Municipal Police Station at maharap sa kasong paglabag sa RA 9165. Kasama niyo sa RMN Quezon, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Radyoman Edgardo Maceda, Tatak RMN.